Sa isang bayan kung saan ang sabong ay hindi lang laro kundi bahagi na ng kultura, nakilala si Andong Tigre Salvacion bilang isa sa pinakamagaling na sabungero. Ang kanyang pangalan ay kinakatakutan sa bawat laban. Ang kanyang mga tandang mabilis, malakas at tila may dugong mandirigma. Sa isang hapon ng derby, pinuno ang sabungan ng hiyawan at sigawan. Ang bawat pusta ay naglalakihan at lahat ng mata ay nakatuon kay Andong, na may hawak na isang malapad na sombrero at nagngising nagmamasid sa labanan. "Mga kaibigan, ito na naman tayo!" sigaw niyang habang tinatapik ang kanyang panlaban. Isang matikas na tandang na kulay pula, may maitim na tuka at matalas ang tingin. "Huwag niyong sayangin ang pera niyo sa iba. Tigre pa rin ang hari ng sabungan." Nagtatawanan at nagpalakpakan ang kanyang mga kakilala, habang ang iba naman ay nagtataas ng pusta. Sa loob ng ilang minuto, natapos ang laban, napasigaw ang karamihan. "Panalo naman si Andong!" "Hahaha, sinabi ko na sa inyo, walang tatalo sa akin!" sigaw niya habang kinukuha ang bugkos ng pera. "Sino pang gustong sumubok?" Ngunit sa gitna ng kanyang kasikatan, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya, si Mang Karyo, isang dating sabungero na ngayon tahimik na namumuhay. "Andong anak, mag-ingat ka sa sobrang kumpiyansa," paalala nito. "Ang buhay ay parang sabong rin. Isang iglap lang, maaari ikaw naman ang bumagsak." Napahalakhak si Andong. "Nako, Mang Karyo, tumanda ka na nga talaga. Huwag ka nang mag-alala, hindi ako matatalo." Ngunit hindi niya alam na ang kasikatan niya ay may kasamang sumpa at ito'y malapit nang dumating. Lumipas ang mga buwan at lalong lumaki ang ulo ni Andong. Hindi na niya natutulog ng maayos, lagi nasa sabungan at hindi na niya nabigyan ng oras ang kanyang pamilya. Ang kanyang asawa, si Marta, ay madalas nang umiiyak sa bahay. "Andong, hindi mo na ako kinakausap, ni ang anak mo hindi mo na nilalaro," sabi nitong isang gabi habang naghapunan sila. Hindi siya sumagot. "Wala na tayong ipon, Andong," dagdag ng babae. May luha na sa mga mata. "Ano na ang plano mo?" "Mananalo ako bukas," malabing sagot ni Andong. "Isang laban lang, Marta, mababawi ko lahat." Ngunit kinabukasan, nangyaring hindi inaasahan. Sa pinakaimportanteng laban ng tao, tumaya si Andong. Ang lahat ng natira niyang pera sa kanyang pinakamagaling na tandang si Kalasag. Ito ang pinakamalakas niyang panlaban, isang tandang na hindi pa natatalo kahit minsan. Sa umpisa ng laban, tila panalo si Kalasag. Nilundag niya ang kalaban, sinaksak ng tari at nakapakitang gilas. Tumayo si Andong sa kilid ng sabungan, nakataas ang kamao. "Tapos na to!"
Sigaw niya. Ngunit ng isang iglap, bumawi ang kalaban, isang mabilis na pag-atake at bumagsak si Kalasag. Sa isang iglap, natapos ang laban. Talo si Andong. Tahimik ang sabungan. "Hindi! Imposible to," bulong niya habang unti-unting nawala ng lakas ang kanyang mga kamay. Lumapit sa kanya ang isang matandang sabungero at sinabing, "Andong, sa sabong, minsan nasa itaas ka, minsan nasa ibaba. Tanggapin mo yan." Pero hindi niya matanggap, sa isang iglap nawala ang lahat. Pag-uwi niya, nag-aabang si Marta sa may pintuan. "Andong," mahina ang tinig nito. "Ano na? Ano na tayo?" Paupo si Andong sa may hagdanan, tulala. "Wala na. Wala na akong natira, Marta," mahina niyang sagot. Lumapit ang kanyang anak, isang batang lalaki na may hawak na lumang kahon. "Tatay, benta na lang natin ito," sabi niya. Binuksan ni Andong ang kahon, nakita niya ang lumang laruan ng kanyang anak. Doon siya napaluha. "Andong, hindi namin kailangan ng maraming pera. Ang kailangan namin ang isang ama na nandito," sabi ni Marta bago tumalikod at pumasok sa loob ng bahay. Di na niya napigilan ang pagbagsak ng kanyang luha. Sa sumunod na araw, hindi pa nakagpunta sa sabungan si Andong. Lumayo siya sa bisyo at sinimulan niyang bumawi sa kanyang pamilya. Pero paano siya babangon muli? Isang araw, muling lumapit si Mang Karyo. "Andong, gusto mo bang matutong muli? Hindi para sa sugal, kundi para sa buhay." Doon nagsimula ang bagong yugto ni Andong. Sa tulong ni Mang Karyo, natutunan niyang alagaan ang matandang hindi para sa laban, kundi para sa tamang pagpapalaki. Bumili siya ng ilang inahing manok, nagpatayo ng maliit na kulungan at unti-unting nagbuo ng isang poultry farm. Hindi ito madali, maraming pagsubok, maraming pagkamali, pero sa unang pagkakataon, naramdaman niya may kahulugan ang kanyang ginagawa. Pagkalipas ng 2 taon, muli siyang bumalik sa sabungan, hindi para magsugal, kundi para magturo sa mga kabataang gusto matuto sa tamang pag-alaga ng manok. At isang umaga, iyon sa gitna ng baguhang sabungero, muling nakita ni Andong sarili niya noon. Batang puno ng pangarap, ngunit ngayon ay mas malalim ng pag-unawa sa tunay na kahulugan ng buhay. Dahil sa sabong, natuto siyang bumangon at sa buhay, natuto siyang lumaban, hindi para sa pera, kundi para sa tamang dahilan. Ang moral ng kwento, hindi sukatan ang tunay na tagumpay ang dami ng panalo sa sabungan. Ang tunay na tagumpay ang kakayahang bumangon matapos ang pagkatalo. Matutong magbago at pahalagahan ang mga tunay na mahalaga sa buhay, ang pamilya, disiplina, at respeto sa sarili.